Noong Hulyo 17, 2025, sa gitna ng patuloy na kaguluhang nananalasa sa Gaza, may nangyari na hindi pa rin alam ng marami kung paano ipapaliwanag. Hindi ito ang pinakanakamamatay na pambobomba noong araw o ang pinakamalaki. Ngunit ito ay walang pag-aalinlangan, ang isa sa mga pinakasagisag. Bandang madaling araw, isang projectile ang tumama sa Church of the Holy Family, ang tanging gumaganang simbahang Katoliko sa Strip. Isang sagradong site, akala mo kahit bomba ay matitira. Ngunit noong gabing iyon, hindi mapigilan ng mga banal na pader o mga panalangin ang mangyayari. Sa video na ito, susuriin natin kung ano ang nangyari. Handa na? Magsimula na tayo. Ang simbahan ay hindi lamang isang lugar ng pagsamba, ito ay isang kanlungan. Isang lugar kung saan dumating ang mahigit 400 taong lumikas, ang mga matatanda, mga bata, mga ina kasama ang kanilang mga sanggol. Karamihan sa kanila ay hindi mga Katoliko, kahit na mga Kristiyano. Sila ay mga Muslim na alam na, at least doon, walang magsasara ng pinto sa kanila. Si Padre Gabriel Romanelli, isang paring Argentine na nanatili sa Gaza nang marami pang iba ang umalis, ay nag-organisa ng tulong sa kung ano ang mayroon siya. Tinapay, tubig, kumot. At higit sa lahat, kumpanya. Gabi-gabi, walang sablay, tumawag siya sa Vatican. Ito ay isang regular, halos liturhikal na pag-uusap, nagsalita siya, at sa kabilang panig ng mundo, sa Roma, si Pope Leo XIV, ang kahalili ni Francis, ay nakinig. Personal niyang kilala si Romanelli, at itinuturing siyang higit pa sa isang pari, isang kapatid. Ngunit sa kadiliman ng Hulyo 17, isang pagsabog ang nagpabago sa lahat. Ang shell, na ang pinagmulan ay nababalot pa rin ng magkasalungat na mga account, ay nahulog malapit sa altar, sa pinakapuso ng simbahan. Tatlong tao ang namatay, isang 84 taong gulang na babae na natutulog sa isang banig katabi ng isang 6 na taong gulang na batang lalaki, ang tagapag-alaga, na nagsisikap na maghanda ng ilang mainit na tubig, at ang ikatlong biktima, na hindi agad nakilala, na ang katawan ay nakulong sa mga guho. Nakaligtas si Padre Romanelli, kahit na may mga sugat sa kanyang binti at mukha. Sinabi nila na ang una niyang reaksyon ay hindi sumigaw o magmura. Ang sabi lang nila ay, "Diyos, bakit ka nandito?" Ipinahayag ito ng Israel na isang pagkakamali. Maling bala.
Mga fragment ng isang shelling na nagtatarget sa isang Hamas cell sa isang kalapit na kalye. Ngunit mula sa Jerusalem, ang Latin na Patriarchate ay tumugon sa mga salitang parang paratang, ito ay isang direktang pag-atake sa isang banal na lugar. Mas mapurol si Cardinal Pier Battista Pizzaballa. Anya, ayon sa impormasyong natanggap, galing sa tangke ang baril, hindi drone. Isang tangke sa malapitan. Ang pagtarget sa isang simbahan na ganoon, sa gitna ng isang lungsod na halos wala nang natitira, ay hindi isang bagay na nagawa ng hindi sinasadya, anya. Pagkatapos ay nagsimula ang sayaw ng diplomasya. Nanawagan ang Italy para sa mga konsultasyon. Ang Vatican ay naglabas ng isang pahayag na tahasang nagsasaad ng malalim na kalungkutan at pagtanggi sa pag-atake. Maging si Donald Trump, sa ilalim ng kanyang bagong kandidatura, ay direktang nakipag-ugnayan sa Netanyahu upang ipahayag ang kanyang displeasure sa nangyari. Isang kakaibang kilos kung isasaalang-alang ang suporta na ipinakita ni Trump sa kasaysayan para sa Israel. Kung ano man ang nakita o sinabi niya, hindi niya nagustuhan. Sa Gaza, gayunpaman, walang oras para sa mga anunsyo. Tanging katahimikan, usok, at alikabok. Ang kaunting natitira sa altar ay natatakpan ng tela at kumot. Isa-isang inalis ang mga relihiyosong imahen para hindi na masira pa. Sa mga labi, may nakitang krus na nakabitin pa, baluktot ngunit buo. Nakita ito ng ilan bilang tanda. Tumanggi si Padre Romanelli na umalis. Sugatan, lumakad siya sa gitna ng mga guho na nakakrus ang mga braso sa dibdib, tinitipon ang mga sagradong bagay. Sinabi niya sa mga naroroon, hindi sa tinig ng galit, kundi ng pagsuko, may sakit dito, ngunit may mga himala din. At muli niyang dinayal ang numero para kay Rome. Sa kabilang dulo, tahimik na nakinig ang Papa. Hindi siya nagtanong. Sabi lang niya, salamat sa pagstay. Ngunit nanatili ang mga tanong. Paanong ang isang kilalang simbahan, na may malaking krus sa bubong, na kinilala sa lahat ng makataong mapa, ay natamaan ng isang projectile na diumano ay nakatutok sa ibang lugar? Bakit sa mismong araw na iyon, sa mismong simbahang iyon, tulad ng pakikipag-usap ng pari sa Vatican gabi-gabi? Ano ba talaga ang nangyari sa umagang iyon sa Gaza? Walang sumagot ng may katiyakan.
Nangako ang Israel ng pagsisiyasat. Ang Vatican ay humihingi ng hustisya. At ang mundo, ang mundong iyon na madalas ay hindi na tumitingin sa Gaza, nadama, sa isang maikling sandali, na isang bagay na higit pa sa isang simbahan ang natamaan. Na, marahil, ang nabasag ay ang huling sulok ng pag-asa. Ngunit hindi iyon ang kaso. Ngayon, ang simbahan ng banal na pamilya ay nasira, ngunit buhay. Ano sa tingin mo ang nangyari? Sa tingin mo ba ay aksidente ang pag-atake? See you soon, huwag kalimutang mag-subscribe.